I understand that uh, the D I L G is still waiting for the response of the local officials who left the country during typhoon. But what was the reaction of the president when he learned about it?
Unang-una, siyempre po ang Pangulo, ayaw niya po ng mga opisyal na nagbabakasyon lang. Pero kung ito po ay uh, naka-schedule na, yun po ang magiging daan para ito'y paimbestigahan dahil kung sila po ay pinababalik ng agaran, magbigay po sila muna ng kanilang mga uh, explanation at sila naman po ay uh, bibigyan ng pagkakataon ni Secretary Jonvic Remulla kung bakit hindi sila agad nakabalik despite na nag-utos po siya. So tignan po natin kung ang kanilang magiging rason ay reasonable, ay maaari po silang pakinggan. Pero kung ito po ay hindi magiging reasonable at uh, nakaantala sa pagbibigay ng uh, mag-agarang aksyon sa mga nasasakupang lugar nila para sa dito sa dumating na bagyong Uwan at Tino, uh, doon po natin malalaman kung ano magiging desisyon ng D I L G.
And but although ongoing pa po yung investigation, for the president, is it morally acceptable for these local officials to leave despite yung mga challenges na na-experience ng mga constituents nila? And kailan po natin inaasahan yung magiging decision ng D I L G? Baka po nasabi nila sa inyo.
Unang-una sa Pangulo, hindi po niya gusto to. Hindi niya po gusto na ang mga, mga liderato ay uh, chill-chill lang. So dapat la, taga, ang trabaho ay para sa taong bayan. Kasi ang taong bayan umaasa po sa gobyerno, lalo na sa mga ganitong klaseng uh, sitwasyon at kondisyon. So hindi pwedeng sabihin lang na chill-chill lang palagi dahil dapat trabaho, trabaho, hindi bakasyon. Although hindi ko sinasabi nagbabakasyon sila. Still, sasabi ko lang natin, iwasan natin na umalis ng bansa, tumugon sa kalagayan ng ating mga kababayan, lalo-lalo na kapag ka mayroong sakuna or dilubyong ganito.
Um, may tanong mula kay Chona Yu ng D Z R J.
Ma'am, quick follow-up on that. Uh, moving forward, will the President issue a directive or um, will there be a directive to L G Us na from now on, kung may kalamidad, will it be better not to go abroad muna?
Depende na po yan. Uh, ito po ay nas, muli, nasa pamumuno po to ng D I L G at alam naman po ng uh, ni Secretary Jonvic Remulla kung anong direktiba ng Pangulo.